Aries, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Aries, sa 2-digit number game ay number 18 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 25, number 13, number 21, number 42, number 5 at number 32, na gabay ng kapalaran. Taurus, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap, na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Taurus, sa 2-digit number game ay number 15 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 25, number 19, number 36, number 30, number 18, number 5, na gabay ng kapalaran. Gemini, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Gemini, sa 2-digit number game ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 1, number 2 at number 7, at sa lotto ay number 25, number 9, number 36, number 22, number 17 at number 31, na gabay ng kapalaran. Cancer, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Cancer, sa 2-digit number game ay number 5 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 1, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 25, number 18, number 42, number 10, number 36 at number 39, na gabay ng kapalaran.
Leo, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap, na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Leo, sa 2-digit number game ay number 17 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 39, number 24, number 30, number 16, number 25 at number 11, na gabay ng kapalaran. Virgo, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap, na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Virgo, sa 2-digit number game ay number 8 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 19, number 8, number 30, number 11 at number 36, na gabay ng kapalaran. Libra, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap, na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Libra, sa 2-digit number game ay number 5 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 31, number 25, number 20, number 8, number 23 at number 42, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Scorpio, sa 2-digit number game ay number 15 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 10, number 25, number 36, number 8, number 41 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Sagittarius sa 2-digit number game ay number 10 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 39, number 13, number 8, number 22 at number 41, na gabay ng kapalaran. Capricorn, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Capricorn sa 2-digit number game ay number 10 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 15, number 32, number 37, number 6 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong pangarap na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Aquarius sa 2-digit number game ay number 15 at number 7, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 25, number 5, number 13, number 20, number 31 at number 26, na gabay ng kapalaran. Pisces, huwag mo sabihing sumusuko ka na sa iyong gustong
Pangarap, na matupad basta manalig lang sa iyong sarili, dahil ang pangarap ay napapalitan ng hindi mo inaasahan, na mas magagawa mong mas maging maunlad, laban ng laban sa tamang landas at mabibigyan ka ng tagumpay. Pisces sa 2-digit number game ay number 17 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 9, number 25, number 33, number 40, number 18 at number 36, na gabay ng kapalaran.